Pagkatapos ng kanilang paglalakbay sa desyertong lugar ng Penta, inanyayahan sila ni Amo sa kanyang tahanan. Napansin ni Engine ang laki ng bahay. Nabanggit ni Zanka na nakakagulat na may nakatira pa doon. Habang umaakyat sila, humingi ng paumanhin si Amo sa kalat ng kanyang sala. Inanyayahan silang magtanggal ng maskara dahil ligtas ang hangin sa loob ng bahay. Masaya si Amo na makita ang kanilang mga muka. Tinawag silang cool, cute at refined. Habang nag-uusap, tinanong ni Rudo si Amo tungkol sa taong maaaring makapunta sa spear. Sa halip na direktang sumagot, tinanong ni Amo kung anong uri ng tao ang gusto nila. Pinahayag niya na gusto niya ang mga taong may malakas na amoy. Partikular na sinabi niya na gusto niya si Delmon. Nagtaka nga ang grupo sa biglang pag-usapan ng ganitong paksa. Nang tinanong ni Engine kung ang pagtatanong ni Amo tungkol sa kanilang mga gusto ay bahagi ng bayad para sa impormasyon. Biglang nagbago ang mood ni Amo. Nagalit siya, inakusahan ng grupo na nais lamang siyang gamitin. Sinubukan ni Engine na pakalmahin siya at hiniling na magbihis siya ng maayos. Ngunit lalo lamang ito nagpagalit kay Amo. Sinabi niya na ang mga lalaking nagsasabi sa babae kung ano ang dapat suotin ay ang pinaka masasama. Ang biglang pagbabago ng ugali ni Amo ay nagdulot ng tensyon sa grupo. Hindi nila inaasahan ng ganitong reaksyon mula sa kanya at nagkaroon ng pag-aalala sa kanilang kaligtasan sa layunin ng kanilang misyon. Okay, chapter 33 naman. Pagkatapos ng tensyon sa bahay ni Amo, biglang naglabas ng vital instrument si Delmon at umatake. Nagulat si Rudo at tinanong si Amo kung ano ang ginagawa niya. Napansin ni Rudo na may parehong marka sa boots ni Amo at sa kanyang gloves. Kaya tinanong niya kung isa rin ba siyang giver. Imbis na sumagot ng diretso, tumawa lang si Amo. Tinanong ang grupo kung anong klaseng tao ang gusto nila. Sabi niya, masaya raw pag-usapan ang sarili maliban sa mga killjoy. Naramdaman ni Rudo na hindi na sila makakapag-usap ng maayos. Habang nagkakagulo, napansin ni Rudo na parang may epekto si Amo sa isipan ng mga kasama niya. Nagkaroon ng ilusyon at tila nawala sa sarili ang ilan sa kanila. Nagsimula ng magduda si Rudo sa tunay na motibo ni Amo. Pagkatapos nito, sinabi ni Amo na iiwan na niya ang natitira sa big guy. Si Delmon naman tila sumunod sa utos ni Amo na naglagay sa mga cleaners sa panganib. At sa puntong ito, mukhang napasok na din ni Amo ang isipan ni Rudo, kaya puro guard sa spear lamang ang nakikita nito.
Let's go! Chapter 34 naman. Simula ng kabanata, si Rudo ay nahuhulog sa isang malalim na ilusyon na nagpapakita ng mga gwardya mula sa Spear. Ang senaryo ay siya ang pinapahiya at pinapagalitan. Habang siya'y nawawala sa sarili, si Delmon ay nagpapakawala ng atake gamit ang kanyang Jinki na naglalabas ng tubig na may kakayahang palobohin ang katawan ng kalaban hanggang sa pumutok ito. Sa kabutihang palad, si Tamsi ay agad na sumaklolo. Iniligtas si Rudo mula sa tiyak na kapahamakan. Habang ang grupo ay nag-uusap, si Rio ay nagpasyang harapin si Delmon. Ngunit habang siya'y papalapit, si Delmon ay biglang nagpakawala ng isang malakas na atake na halos tumama sa kanya. Sa kabutihang palad, nakaiwas si Rio. Habang nagpapatuloy ang laban, si Amo ay patuloy na naglalaro sa isipan ng grupo. Tinanong niya sila kung paano mabubuo ang mga alaala at pinapaliwanag na para sa kanya. Ito ay sa pamamagitan ng amoy. Habang nagsasalita siya, si Rudo ay nakakita ng imahe ni Chiwa na nagpapahiwatig na si Amo ay nagmamanipula ng kanyang mga alaala at emosyon. Tara! Chapter 35 naman. Nagsimula ang chapter na si Rudo ay nakahandusay sa lupa ng spear at biglang lumitaw si Chiwa, masaya sa rabbit na binigay ni Rudo. Pero teka, sabi ni Rudo sa sarili niya, hindi yan ang nangyari. Naalala niya na itinapon ni Chiwa ang rabbit sa harap niya noong bago siya ihulog sa abyss. Pakiramdam niya ay parang may mali sa nakikita niya. Balik tayo kay Amo at sa mga cleaners. Sabi ni Tamsi, si Rudo na ang susunod na target ng kakayahan ni Amo. Pero depensa ni Amo, hindi siya nagpapakita ng kahit ano. Naglalabas lang siya ng amoy. Amoy na nanggagaling sa Jinki niya na boots. Sabi niya, ang amoy ng alaala ang nagpapabalik ng mga nakaraan. At kapag naamoy na nila ito, magiging protective na ang lahat sa kanya. Kita nga natin na medyo nadismaya o nandiri si Tamsi at Zanka dito. At dahil dito, nagsuot ng mask ang mga cleaners para hindi sila maapektuhan. Si Rudo hindi na alam ang totoo sa hindi. Nakikita niya si Chiwa na inaatake ng mga gwardya ng Spear. Pero sa realidad, sina Zanka at Tamsi pala ang nandoon. Dahil sa hallucination, inatake ni Rudo ang sarili niyang mga kasama. Sabi pa niya, hindi na ako katulad ng dati. May kapangyarihan na ako ngayon. Kapangyarihan para talunin kayo. Mukhang si Polio at Rio ay naapektuhan din ng hallucination ni Amo. Dahil sa kaguluhan, napilitan si Tamsi na gamitin ang kanyang vital instrument para pigilan si Rudo at ang iba pa. Hindi na sapat ang mask para protektahan sila sa epekto ng amoy ni Amo.
Okay, chapter 36 na. Nagsimula ang kabanata sa isang eksena kung saan may nakatanim na bulaklak sa isang paso at laking tuwa ni Delmon dahil ito ay bunga ng kanyang pagsisikap at gusto niya pang mapuno ng halaman at bulaklak ang paligid nilang dalawa. Ito marahil ay kanyang kasintahan o parang asawa. Pero ang lahat ng nakikita ni Delmon ay ilusyon lang na ginawa ni Amo. Sa puntong ito, tinawag na isa-isa ni Amo ang mga cleaners na nasa ilalim ng kapangyarihan niya. Ito ay sina Delmon, Rudo, Rio at Polio. Sa gitna ng tensyon, napagpasyahan ni Tamsi na ilabas ang kanyang Jinki at bigla na ngang umatake si Narudo papunta kay Zanka at Tamsi dahil buong akala nila na sila ang mga kalaban. At ginamit na nga ni Tamsi ang kanyang Jinki na nagngangalang Tokushin. Ang mga lubid na ito ay mas humihigpit kapag kumilos ang nakatali, kaya delikado talaga. Mabilis ang bawat pangyayari dahil hindi pa nakakalapit si Narudo ay nahuli na sila ng Jinki nito na nagmistulang sapot ng gagamba. At nang muli niya itong ginalaw ay naipon ng lubid sa stick na hawak niya habang kasama sa pagtali si Narudo at naitali niya na din si Amo nang nakatiwarek at mukhang mahihirapan na silang makatakas sa ganitong sitwasyon. Tara, chapter 37 na. Sa umpisa ng chapter, makikita natin si Narudo, Rio, at ang iba pang kasama na nakagapos ng mga lubid na mahigpit na parang hindi basta-basta makakawala. Si Engine, suot ang kanyang maskara, ay nakahandusay sa lupa at walang malay. Sinabihan ni Grease si Tamsi na tignan ang kalagayan ni Engine. Habang nakabitin, nagsimulang magsalita si Amo tungkol sa kanyang nakaraan, kung paano siya pinahirapan noon. Sumigaw siya ng "Save me" na tila ba bumabalik ang kanyang mga alaala ng trauma. Si Rudo at Rio, kahit nakagapos, ay pilit na kumakawala. Dahil sa inis, pinakawala ni Tamsi ang kanyang kapangyarihan na naging dahilan para mahulog ang lahat mula sa ere. Kala mo'y mamamatay na sila sa pagkabagsak, pero salamat sa charm na ginawa ni Remlin sa bawat isa at yon ang nagprotekta sa kanila mula sa malubhang pinsala. Sa huling bahagi ng chapter, nagising si Engine mula sa kanyang walang malay na estado. Lumapit siya at sinabing, "Kukumpiskahin ko na tong boots mo ha," na parang may plano siyang kunin ng mga ito. At bulong niya pa sa kanyang sarili na salamat din kay Remlin sa pagsalba ng kanilang mga buhay. Guys, hihingi po sana ako ng konting pabor sa inyo. Paki-like and follow naman po ng FB page natin. Nasa description po ang link. Maraming salamat po. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!